Pinabulaanan ng sikat na content creator na si Awit Gaming ang kumakalat na balitang 11 milyon lang umano ang totoong talo niya taliwas sa mga sinabi nitong mahigit 69 na milyon ang kabuoang natalo niya sa sugal. Ayon sa post ng content creator na si Sir Jack Gaming, pina-verify niya umano sa kanyang boss kung totoo nga ba ang talo ni Awit, ngunit ayon kay Sir Jack ay 11 milyon lang umano ang totoong talo ni Awit Gamer. Dahil dito ipinaliwanag ni Awit na hindi umano totoo ang mga kumakalat sa social media. Aniya, "Hello guys, dami kumakalat na hindi daw po ganun yung natalo sa akin na higit 60M na kesyo 11M lang daw po talo ko sa Okada. Sinasabi ko po dito lahat-lahat ng talo ko ay 69 na milyon dahil ayon ang alam ko lahat ng talo ko simula nang nagsugal mula basketball at billiard at online sugal. Opo, tinago ko dati na nalulong ako sa sugal kasi nahihiya po ako sa followers ko po at ayoko malaman na naghihirap na ko. Hindi ako para magsinungaling sa inyo. Naibenta ko mula sa mga sasakyan ko at bahay ko, hindi po para gawin kong kontento. Ayoko na ng ganitong sistema, gusto ko na lang po talaga ay magpakatotoo, lubog na lubog na po ako kaya ko lahat sinabi yan dahil wala talaga naidulot sa akin ang sugal."